Shoutout po tayo mga idol kay Arthur Lumalambon, Juber Lupit Idol ni Doy, Adrian Ramos, Erlyn Reyes, Abby Acosta, Chichi Garcia at sa ating mga sponsor na sina Sweet Joy, Badit thirty-two Taiwan at Idol Pere Pablo. Shoutout din kina Arman Bagasala, Charlene Gumansin, Manggi Formanes, Elton Mensisa, Idol Arvin Blind Vlog at maraming salamat sa inyong suporta mga idol. Ilang sandali, sabi ng matandang lalaki, Arturo, bago ang lahat, gusto kong humingi ng tawad sa'yo at magpapaliwanag sa lahat. Ako si Lucio at ito naman si Sira. Kami, ang lulo at lola mo. Anak namin ang iyong ama na pinatay ng mga kasamahan nating aswang, ang pamilya ni Alfredo. Matagal ng panahon na hindi kami nagkikita ng iyong ama, pati na ang iyong ina, dahil sa bawal na pagsasama nila na galing sa magkabilang angkan, ang angkan ng Anininggaw at angkan ng Busaw na aswang. Magkalabang angkan. Hanggang nabalitaan na lang namin na pinatay sila sa angkan ni Alfredo dahil na rin sa pakikipagsabuatan kay Tiago na isang mambabarang na albularyo. At nabalitaan din namin ang pagpatay mo sa angkan ni Alfredo. Pero may isang natira sa mga ito, Arturo. Ito ay si Nilo, ang bunso nila. Sampung taon na siya ngayon at nasa pangangalaga ng kanyang lolo na si Incotasio. Nakatira din sila dito sa gubat ng Tanay. Nasa kabilang bahagi ng gubat na ito. At ilang taon na din ang nakaraan na naglalaban ang grupo nila Incotasio at ang grupo namin. Napapatay nila ang iilan sa ating pamilya at napatay din namin ang iilan sa kanila.
Hinahanap ka namin, Arturo. Ginalugad namin ang buong isla para makita ka at mahanap. Pero wala. Pero nung nakaraang araw, ang kabibi na kasama sa mga inaalagaan ng iyong ama ay bumukal ang langis na nasa loob nito. Palatandaan lamang na nandito sa lugar na ito ang anak sa tagapag-alaga ng kabibi. Kaya agad na hinahanap ka namin at ng iyong lola. Pero ang dapat mong malaman, Arturo, ay ang tungkol sa iyong kapatid na si Abner. Nasa pangangalaga siya ngayon ni Incotasio at ang masakit ay kinalaban kami. Nalason na ang kanyang isipan sa mga sinasabi ng matandang si Incotasio. Kailangan na natin na makuha at mailigtas si Abner bago ito tuluyang maging masama. Kunot noong tanong ni Arturo, paano ako nagkaroon ng kapatid? Simula sa punong bata pa ako, walang nabanggit na may kapatid ako, ang mama at papa ko. Sagot ng Lola Sila ni Arturo, nung sinubukan namin na paghiwalayin ang papa at mama mo, Arturo, nagkaroon ng ugnayan ang ama mo sa isa natin na kasapi, si Olga, at nagkaroon sila ng supling. Dalawamput apat na taong gulang na si Abner. Nang mapatay mo si Alpido, ang anak ni Incotasio, bilang ganti, pinatay nila ang ilan sa mga kasapi nating angkan. Pati na si Olga, at dinukot ang labing anim na taong gulang noon na si Abner. Simula noon, nagiging madugo na ang kagubatan ng Tanay dahil sa paglalaban ng dalawang grupo ng mga busaw na aswang. Napayuko si Arturo. Kung ganon, may kapatid nga pala siya. Sa buong buhay ni Arturo, akala niya na nag-isa lang siya. Hindi maintindihan ni Arturo ang naramdaman. Ang matuwa o magalit. Matutuwa dahil may kapatid pala siya. At magagalit dahil sa tagal ng panahon na inilihim sa mga ito ang tungkol sa kanyang kapatid. Pero hindi na yun mahalaga. Ngayon na alam na niya na may kapatid siya at nangangailangan ito ng tulong. Gagawin niya ang lahat. Magbabayad ang angkan ni Incotasio. Sabi ni Arturo, saan ko sila matatagpuan?
Sagot naman ng kanyang lolo Lucio, nasa kabilang bahagi ng kagubatan na ito, Arturo. Doon sa mga kakahuyan na malapit doon sa malaking lawa. Kailangan natin na magplano dahil malalakas din sila. Dapat ay makuha natin agad si Abner. Tumayo na si Arturo. Sabi agad niya, gusto kong mag-isa sa aking gagawin. Ayaw ko nang may kasama. Kukunin ko si Abner galing kay Incotasio. Pero pinigilan ito ng kanyang lulo at lola. Sabi ng lola sila niya, pakiusap Arturo, huwag kang magpadalos-dalos. Alam namin kung gaano ka kalakas dahil sa pagiging aswang mo na galing sa busaw at anininggaw. Pero nanganganib pa rin ang buhay mo kapag nag-iisa ka lang na pupunta doon. Sabi naman ng kanyang lulo, kung gusto mo talagang puntahan doon, Arturo, kailangan na may kasama ka. Sasamahan ka ni Solomon at Lando. Mga pinagkakatiwalaan ko na tauhan ang dalawang yon. Tumahimik na lang si Arturo. Tama ang kanyang lulo at lola. Hindi dapat na magpadalos-dalos ng desisyon. Pagkatapos, pinakain muna nila si Arturo at nagkikwentuhan muna sila. Sabik din naman si Arturo sa pamilya dahil simula nung bata pa siya, tanging ang kanyang mga magulang lamang ang kanyang nagisnan na pamilya at ang pamilya nila Tatay Andoy at Tatay Tiago. Ipinakilala din si Arturo sa kanyang mga kamag-anak at mga kasapi ng busaw na aswang. Marami silang napagkwentuhan, pati na ang buhay ni Arturo doon sa Siquijor. Marami din pala na mga pinsan si Arturo dito sa lugar ng Tanay. Mababait naman ang mga ito sa kanya. Kinagabihan, nagpupulong na naman ang mga busaw, sina Arturo, ang kanyang lulo at lola, apat na matatandang aswang, at sina Solomon at Lando, dalawang busaw na aswang na nahasa na ang mga kakayahan sa pakikipaglaban.
Matapos ang mahigit dalawang oras na pagpupulong at pagplano, nakabuo na sila ng desisyon. Sina Arturo, Lando, Solomon at ang isang matandang aswang na si Lolo Titing ang pupunta doon. Ang layunin lang nila na mabawi si Abner. Pero mahirap ang misyon na yon dahil unang-una, hindi kilala ni Abner si Arturo. Oo, mula pagkabata, alam na nito na may kapatid siya. Pero kailanman ay hindi pa sila nagkikita. At ang pangalawang rason, nalason na ang isipan nito sa mga sinasabi ni Ingko Tasyo. Kalaban na ang tingin niya sa mga busaw na ang kanila Arturo. At alam nila na aatakihin talaga sila ni Abner. At ang isa pa, ang sabi-sabi na malakas itong si Abner dahil dito ipinamana ang mga kakayahan ni Ingko Tasyo. Makalipas ang isang oras, umalis na ang apat. Doon muna sila mamalagi sa isang kuweba na malapit lang din doon sa lawa para makapagmanman sila sa kalaban. Kailangan na lang nila na mag-ingat. Kunin lang naman nila si Abner sa kamay ni Ingko Tasyo. Pagkatapos, mabilis silang tumatakbo at tumalon sa mga puno hanggang sa sapitin na nila ang ilog. Tumawid sila doon at binaybay ang pangpang. Sa dulo noon ay ang kuweba na. At makalipas lamang ang ilang minuto, narating na din nila ang kuweba. Agad na naghanap sila ng magandang pwesto para makapagtago ng mabuti. Gumagawa din sila ng maliliit na butas doon sa pangpang, paharap doon sa tirahan ng mga busaw na aswang na sina Ingko Tasyo. Pagkatapos, tanaw na nila agad ang mga kabahayan dahil sa mga ilaw na lampara sa bawat bahay. Agad naman na nag-uusal sina Arturo at Tatay Titing ng mga orasyon para pangharang at pangbakod. Dapat na mag-ingat. Mahirap na kapag mararamdaman ng mga kalaban na nandito sila. Malakas pa naman ang kakayahan nila Ingko Tasyo, Abner, at ang kapatid nitong si Ingko Tasyo na si Magno. Ang kinatatakutan ng mga busaw dahil sa lakas at walang awa nito kapag pumatay at kapag may biktima.
Gumawa na din sila ng mga pwedeng mahigaan. May mga dala silang tabla at ilang dahon ng puno ng niyog. Inilatag nila ito doon sa may tagong parte ng kuweba para matulugan. Pagkatapos, nagtatanong muna si Arturo tungkol sa buhay ni Abner at sa mga malimit na ginagawa ng mga busaw na aswang na sina Ingko Tasyo. Sabi ni Tatay Titing na may mga balak daw ang mga ito na atakihin ang grupo nila na nasila at sakupin ang lugar at ang mga tauhan nito bilang paghiganti pa rin sa nangyayari kay Alfredo, ang kanyang anak. Madali lang daw na timingan itong mga aswang na ito dahil lagi itong umaalis at pumupunta doon sa gubat na malapit lang kina Nasila para magmanman. At minsan din, pumupunta din doon sa bukirin ng Tabiyas para makapamiktima ng mga alagang hayop sa mga nakatira sa bukid na yon. At ilang sandali, nagpasyang magpahinga na rin muna ng apat hanggang sa makatulog na rin sila. Kinabukasan, maagang nagising sina Arturo. Naghanap agad sila ng makakain. Marami naman na sagingan sa gubat na ito, kaya hindi problema ang pagkain nila dito. Naghiwalay ang apat. Sina Tatay Titing at Solomon ang magkakasama para maghanap ng mga prutas at hayop. Sina Arturo naman at Lando ang mangunguha ng mga saging. Alas sais pa lang ng umaga yon. Agad naman na nakahanap sina Arturo ng mga bunga ng saging. Pagkatapos, agad na kinuha ito at babalik na sana doon sa kuweba. Pero napatigil si Arturo sa paglalakad nang maramdaman niya ang mga nilalang sa paligid. Hindi din ito sina Tatay Titing at Solomon. Malamang na mga busaw na aswang ang mga ito. Kaya sabi niya kay Lando, "Lando, tigil muna. Magtatago muna tayo. Bilis!" At agad na nagtago ang dalawa doon sa sagingan. Nag-uusal naman agad si Arturo ng mga orasyon ng pangtago para hindi sila maramdaman ng mga paparating na kalaban. At nang makalapit na yung mga nilalang, bulong ni Lando kay Arturo, "Arturo, mga busaw na aswang yan, nakakampi ni Ingko Tasyo."
Apat ang mga nakikita nila. Sabi ni Arturo, pabayaan na lang muna natin ang mga yan, Lando. Si Abner lang ang kailangan natin. At ilang minuto nang makalayo na ang mga kalaban, lumabas agad sina Arturo at Lando at nagmamadaling umuwi doon sa kuweba. Pagdating na doon, agad na inihanda ang mga nakuhang saging at niluto nila ito habang naghihintay sa pag-uwi nina Tatay Titing at Solomon. Pero ang hindi alam ng dalawa, may dalawang nilalang ang lihim na sumusunod sa kanila. Nagtatago ang dalawa sa paligid habang nagmamasid kina Arturo at Lando.
Gusto ninyong maging isang Marky T V member? Please subscribe and click the join button. Pwede po kayong mamili ng monthly payments. Magkakaroon kayo ng special shoutout at badge sa bawat comment ninyo. Maraming salamat po.